Yo, kumusta? Sana ayos lahat, no? Gigising ko lang. Sunday ngayon, bali mag-church kami. Tapos nun, aalis. Family day. Pupunta siguro kami ng MOA tsaka IKEA. Date kami saglit. Pamilya. Tapos may mga i-check na rin. Malapit na kasi yung birthday ni Lime. Tapos may mga titignan na siguro sa IKEA para sa kapihan. Tapos sa events. So yun, sama namin kayo. Gala tayo. <laughs> Peace.
Para saan? That we might become the righteousness of God. In other words,
Lime! Lime! Hi! Lime! Hi! Bagong gising. Lime! Hi! Meron naman. Hi! Hi! <laughs> Oh, andito na kami sa MOA. Change diaper lang sila yung hintayin ko lang sa gilid. Bakit nangyari? Lime.
Mall to love eh.
<laughs> Tabunan. Lime. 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 Hi. Lime. Lime. Lime.
<laughs> Tumayo ulit. <laughs> Lime. Akin yan, ako magkapakain. Lime. Na, tingin kay nanay. Tingin kay nanay.
Lime!
Wow.
Ah!
Hi. Yummy. Mashed potato.
One more.
More? Wow, galing.
More! More pa daw, tatay.
Oh, ito, mashed potato tayo na.
Yummy!
Thank you, nanay.
Ang kamay. Yung daliri.
Wag na.
Ikaw mga nanay, paano more? More pa nga. Wow! Yay! Wow! Do you want more? More? More!
Galing ah.
Galing talaga. Yes.
Water na after nyan, water na.
Oh. Second floor pala eh.
Lime. Sleepy? <laughs> Hirap pag ayaw ma-restrain eh. Lime. Lime.
Bilisan eh. Ayan na ba?
Elevator. Hi! Sakay kami elevator.
Oh.
Ayan na. Toyo.
Kasi kita yung tao mo eh.
<laughs> Hi! Hi! Sleepy ka na?
Pupindot din siya. Naku, may tatawag sa atin. No, no.
Oo. Hanap daw tayo na nag-a-assist. Ito. Gusto mo itong gantong bib?
Tignan mo.
Ah, kaya nga eh. Ito.
Yan, may kasama ng cup. Ayan o, ganyan yung tsura niya. Tignan mo.
Silicone. Lime. Lime. Lime, ano yan? Lime. Ha? Okay ka na?
Wow! Wow!
Hop, hop, hop. <laughs>
Wow!
Nantok ka na? Diyan na, kaliwa na daw.
Oo, yeah. Tada!
Yay.
Bayaran time.
Lang natin to. Babay tayo mamaya. Tatay.
Hi. Lime. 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 Inaantok ka na? Seryoso ah.
Muhammad Aya, Muhammad Aya, kindly proceed to
Lime, tingin nga ako ng teddy bear mo. Lime. Show tatay. Show tatay, mahal.
Bagay.
Patingin ako ng teddy bear, mahal.
Show me teddy bear na.
<laughs> Kapandila. Grabe ah.
Ah, parang malaking aquarium, ano?
<laughs> Let's go.
Kasi mo ba? Hold mo to na, baka may mahulog eh. Hold mo lang. Ay! Kinain! Kinagat! Kinagat-kagat!
Yan, go.
Oh, look oh. Na.
Oh, strawberry.
Strawberry.
Hi, strawberry. Hi. Lime. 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 <laughs> Anong ginagawa mo? Ha?
Kasi naman tayo hindi makabili.
Seryoso eh. Lime. Lime. Ayaw mamansin.
Yo, tambay muna ako dito sa gilid. <laughs> Pagod na ako, dito muna ako sa upuan. Tapos sila naglilibot-libot. Pahinga lang ako saglit. Ito mga kasama ko. Ganito POV ng tatay na nag-aantay sa mag-ina na nag-shopping. <laughs> Tatay na tatay na talaga.
Dito sa MOA Arena, kita mo pa. Sabi nga ni Kuya, di ba? Ano nung kay ano? Sa 21?
Eh, hindi ka naman pumunta doon para sa prompt eh.
Ang concert, hindi nga ano. Pero hindi ganun din.
So, pagod na pagod. <laughs> Tulog na tulog.
So tired. <laughs> At least wala, oh.
Yo, kumusta? <laughs> Yun, so, nakabalik na kami. Galing sa paggagala. Actually, <laughs> late na yung video na to eh, sa huling part. Kasi pag uwi namin galing MOA tsaka IKEA, binaba ko lang yung mga gamit. Tapos, inasikaso sila ng konti. Tapos dumiretso na ako sa in-out para bantay ulit dun. Tapos magtinda-tinda na. So yun, nakakatuwa na makwento ko lang kasi nung magnobya at nobyo pa lang kami ng misis ko. Madalas kami dyan sa MOA. Well, actually, dun kami first time nagkita sa MOA. So, nakakatuwa lang na dun kami palagi nung mga ano pa kami, mga bata pa kami. Ang dami kaming memories dun. Tapos, nakapag-date ulit kami dun. Tapos kasama na namin si Lime. Sobrang nakakatuwa. Tatlo na kami. Susunod, masasama na namin kahit si Yuka. Pinakauna naming baby. Yung fur baby namin. Yung panganay namin, pug kasi siya. <laughs> Siya yung unang baby namin na nag-train sa amin. Nag-ready sa amin bago dumating si Lime.
So, yun lang naman. Masaya na yung mga lugar na dati dalawa lang kami na nakakapunta. Ngayon, meron na kaming may little one na kami na kasama namin na gumawa ng memories dun sa same place. Pero, <laughs> dami na nagbago dun sa lugar. Sobrang dami nang na-develop. Tapos yung seaside, hindi na siya seaside eh. Landside na siya eh. <laughs> Dami ng tambak eh. So, pag gusto mo magmuni-muni, parang di mo na din magagawa kasi halos di mo na makita yung dagat, puro ano na, puro buhangin na, puro graba na. So anyway, yun lang. Nagpunta lang kami sa MOA at IKEA para bumili ng mga bagay-bagay para kay Lime sa birthday niya. Tapos sinabay ko na rin yung mga nakita ko na para sa events namin. Yun, ano lang, buong araw lang kami dun. Sobrang nakakatuwa kasi ang daming natutuwa kay Lime. Tapos si Lime nagre-reciprocate din. Nakikipaglaro, nakikipagtawanan. Nag-hi siya. Tapos nginingitian niya yung mga tao. Nakakatuwa lang. Kasi lumalaki na talaga si Lime. Actually, malapit na siya mag-isang taon. So, ang bilis. Ang bilis ng panahon. Ayun din naman talaga yung pinaka-purpose ko kung ba't ako bumili ng cam. Tsaka nag-start mag-vlog. Is para ma-document and ma-capture yung mga memories ni Lime. Para paglaki niya mapanood niya, ganito pala ako nung bata ako. Kasi sa amin way back nung sa edad ko, yun, nung mga panahon na bata pa kasi kami, mga batang 90s, ang way lang talaga para ma-capture yung mga moments nun, yung ano pa eh, pang picture na camera na ano, na yung de-film pa, tapos ipapadevelop mo pa. Tapos may mga photo album, di ba? Ganun, ganun eh. Kumbaga, rare yung videos. So, kaya ngayon na may opportunity na ma-video or ma-record yung mga ilang moments ng paglaki ni Lime. Parang ang sarap niya i-document palagi. So, yun lang. Nagre-ready lang para sa birthday niya.
Bilis, sobrang bilis ng panahon. Susunod, makikita niyo na tong mga pinaggagawa ko ng mga video. Sana huwag siya magalit na <laughs> na-expose na siya sa mga videos. Pero, ayun, pagka nasa tamang ano naman na siya, tamang age na siya na parang gusto, may kumbaga may idea na siya na ay, di ko pala trip na nare-record ako ganito, ganyan. Okay lang naman yun. Kumbaga, bilang magulang, rerespetuhin ka naman yun. So, hanggang ngayon, bata pa lang siya. Ano pa din, magdo-document kami ni misis ng mga memories namin. As long as na okay lang sa misis ko <laughs> na mag-record and mag-video. Yun lang naman yun. So, yun lang. Haba na ng araw namin. Halos hindi din ako nakapagkape. Nag-McDo na lang ako nung pauwi na. Tapos, ano na yan, parang 8 na ng gabi. Ganun. So, haba ng araw. Pero parang kapos pa din kasi madami pa kaming kailangan bilihin. Sa mga susunod na lang siguro na videos yun. So, yun. Yun lang naman. Ingat kayo palagi. Peace.